Michael Kors, magkano? Okay, good morning, good morning mga guys. So, welcome back sa YouTube channel naman mga guys. So, alright. Oh, shout out po sa lahat mga subscriber natin. So maraming maraming po salamat sa lahat mga supporter natin. So mga guys, samahan niyo ako at update naman tayo dito sa mga relo ni Boss Orig. So hindi na natin patagalin pa at samahan niyo ako. So let's go. So dito tayo kay ano, kay Boss Orig. So good morning, good morning Boss Orig. Good morning, good morning. So mayroon ba tayo shoutout dyan?
Oh, shout out sa mga anak ko.
Sa mga anak mo.
Saka sa
Misis mo. <laughs> Ba't nakakatawa?
ano, MTCI.
Oh, so ano naman natin, matagal na tayo hindi napag-update. Ano naman natin, pwede natin na ipagmamalaki naman sa mga customer natin. So ano ba natin panglaban natin na pagmamalaki?
Eh, marami. Ayan, ito.
Lahat pagmamalaki talaga, no? So nasaan tayo magsisimula na ipapakita natin sa kanila? For example, ito, umpisa natin sa mga ganito.
Ayan. Ayan,
So magkano nga presyohan ito, boss Orig?
ayan, ang dati 1,000, 500 na lang.
Dati 1,000. O, parahan mo na.
500.
So anong relo to?
Isa.
G-Shock. So dati yung price, 1,000 ngayon, 500 lang.
Oh, 500 lang.
So ito magkaparehas to.
Oo,
Iisa lang. O, G-Shock. G-Shock.
Isa.
O, yun. So dati 1,000, 500 na mga guys. So mga ganitong ori ng mga relo ni Boy.
Ayan, mga
Boss Orig. O ito mga boss, ano to Boss Orig?
ayan, original yan, ano, Casio.
Original. O, Casio. So mga ganitong ano, mga ano to, mga original, ha, Casio mga guys.
Yung mga Casio, yung mga oo.
So pili-pili po.
Casio ba?
Yan.
400 na lang. Magkano ba budget?
Yun.
Magkano ang budget?
Yung maganda, laban niya. So ano to mga ganito, boss?
Ayan, mga ano na yan, original na Casio yan.
O, original sa Casio, pang babae, no?
Lalaki, babae, pwede yan.
Pang babae, lalaki. O, Casio mga guys, ha. So magkano na lang?
200 na lang. Oo.
200. Talagang 200, dati 500, ngayon 500, 200 na lang.
500, 200.
So ito naman ganito, ano naman to?
Fossil.
Pusil.
Oo.
Ayan, sa pusil. Magkano ang presyo nito?
700 na lang.
700.
1 ko yan.
Dati 1 to, 700 na lang.
Ah.
Ito yung mga relo ni Boss Orig. 700 na lang mga guys.
Ah.
So yan, mga ganitong ori. Ito, pambabae. Magkano to?
600 na lang.
Pusil din. Ay, hindi.
Hindi, Casio.
Casio. Casio mga guys. 700?
Oo.
Oh, 700 na lang mga guys, oh. Yan, pambabae rin. So, mayroon dito mga ito. Ito, maganda ito, pambabae. Ah.
Oo.
Michael Kors.
Michael Kors, Michael Kors, meron tayo.
So, yan, oh. Michael Kors, magkano?
Yan. 900.
Oh, 900 Michael Kors, oh. Yan, pambabae mga guys.
Eko.
So, gold plated, ah. Ganda, ah. Ganda ang bracelet mga guys, oh. Ganda, pang ganda, pang forma, pang ano. Sa mga birthday, yan, maganda dito sa pang girl. So, ito.
Ayan, yan.
Magkano naman to?
Ayan, last year, 700, 1,000, 700.
Dating 1,000, 700 na lang.
Ah.
Yan, mga ganitong ori ng mga relo sa mga guys. Yan, ito. So, mga 700. Depende mga dial, ha. Sa mga iba't ibang dial. So, ito naman.
Ayan, 500 yan.
500.
300 na lang.
OMG.
Ah.
Oh. <laughs> Yan, oh. OGG ba yun? Yan, so, 700 na lang daw mga guys, oh. So, yan, mga ano.
Ayan, marami pa tayo dito, ha.
Oh, marami pa rin itong pagpipilian dito sa kay Boss Orig. Ang dami mong pagpipilian na relo dito.
Ayan, mga original na, ha.
Pang mura lang din. Mura ang presyo ni Boss Orig. Ka iba't ibang mga ori naman. Mga. So ito, Nolan. Magkano to?
1,000, 800 na lang.
Oh, dating 1,000, 800 na mga guys, oh. Yan. Mulan, Nolan. Yan. So mayroon tayo rito naman. Yan. Ano to? Guess? So magkano ba to? Magkano?
Ganun din. Pareho lang.
Ha?
Pareho lang.
Parehas din, 800? 800 din mga guys, oh. Okay. Alright. So pili-pili lang. Walang bayad mamili, manood lang. Okay, ito naman. Michael Kors. So pambabae.
800 na lang.
800 din yung mga guys, oh. Michael Kors, mga gold plated, no? Michael Kors yan.
Pili, boss.
So pwede kayo rito. Yan. So mga ganitong ori ito, pang ano to, maganda rin to mga guys, oh. Ayan, oh. Ganda pang bracelet mga guys, oh. So yan mga guys, ha. 800 lang din pang babae. Michael Kors.
So mayroon naman tayo na diamond. Michael Kors Fossil. So, ito na mga ano.
Pun mo na eh.
Ito mga cellphone ni mga relo ni Boss Orig dito mga guys. So mga bago to. Hindi ito mga sikanhan na mga brand new, brand new yan, mga relo ni Boss Orig dito. Yan. Yan makikita mo naman yung mga itsura nito mga guys.
Saan lang dagdag mo ah? 100 ah.
Wag! 150 lang.
Oo naman.
Mapa-under pa natin yan, no?
Maganda nga yan sana.
Yan dito ha.
Gusto ng misis ko yan eh.
Okay.
Kasi bagay na bagay sa kamay niya eh.
Yan
Ito, ayaw mo na to.
Yellow na Michael. Ayoko na yan.
relo ni ano.
May kasama ng battery yan.
Ay, yung binili ko nga sa'yo, ayaw kumunik sa ano eh.
Bagong labas yan. Ay, iba yun. Iba naman yun eh. Iba naman to eh.
So ito naman.
Di ba yun?
Digital yan eh.
So ito mga ganitong oras mga Seiko 5 mga guys.
Digital yan, kuya.
So magkano mga presyo nito, Boss Orig? Yan.
Ayan. Ay, 1,800.
1,800 na lang ito, 1,000. So 800 na lang ito mga guys ha. Mga ganitong ori ni Boss Orig na mga yan.
Lagay mo na sa almer, kuya. Kasi baka may dumating may-ari.
Yan, so mga ganito naman.
Parehas lang ito ano?
Ito. Michael Kors din.
800 lang yan.
Mga quartz lang to mga guys ha. Mga quartz lang ha. Ito, dating 1,000,
Dalawa ba kukunin mo?
Isa lang.
800 lang din mga guys ha.
Tinitignan ko nga kung ano yung maganda.
Mga Michael Kors, mga quartz ha. Yan, mga ganito mga ori, mga relo ni Boss Orig dito.
Ito, bigay ko sa'yo, 200 na lang. Original, ha?
Mga brand new to mga guys ha, hindi to mga sikanan.
Original, kahit ibabad mo sa...
Yan, pares-pares din to.
Oo. Ibabad sa tubig yan.
Ito, katulad naman nito, Michael Kors, ganun din. Halos-halos magkapares lang ng presyohan nito mga guys.
Saka ito, mga original na, oh.
Sana ang gusto ko kaya lang mahal.
So mga brand new, mga brand new, brand new.
400, ayaw mo pa?
Ha?
400?
So mga ganitong oras, pares naman to.
Oo. Kulay ba gusto mo?
Ano bang ano yan? Pwede sa
Seiko 5. So ito, dating
Pwede sa tubig yan.
relo lang talaga yan.
1,800 lang din mga guys.
Oo.
So mga presyohan nito.
Pwede sa puso, pwede yan.
Yan.
Pwede?
Oo.
So dami naman to. Ito, parehas lang to.
Ayaw mo pa?
Yung puzzle, magkano to? Ganun din.
Ganun din.
O, ganun, parehas, parehas lang, halos magkaparehas ng mga puzzle mga guys. Mga 800 lang din mga guys. So kung naghanap naman kayo mga iba't ibang mga ganito, mayroon pa tayo, papakita ko rin sa inyo. Yan. Yan, mga ganito. So mga pangbabae naman mga guys, so mayroon tayong napakita sa inyo mga ano mga presyo lahat yan, boss? Pambabae natin.
May 700, may ano.
Oh, 700 ang labanan to lahat mga pambabae yung 700 mga guys yan. Taga 700 lang yan. Yan. Tutukan na lang natin, ha. Lahat lang ng mga hilira na to pambabae to mga guys yan.
To, ayaw mo pa to?
Tag 700.
O, sige, bigay ko 350.
Yan, mga ganyan.
Oo.
So tuloy-tuloy na tayo rito sa ano, so magkalapit lang naman sila sa lamesa, no.
Kaya mo dyan dito pag meron ka ng ano.
Tuloy-tuloy naman tayo dito. Good morning po, Boss Anton. So shout out po, shout out.
Shout out, shout out.
Ayan. So basta may tanong natin. So medyo napingas na natin yung mga stock natin, ah.
Oo, naubos na yun.
Oh, so ano, kahit papaano update pa rin natin. Marami na mga Viewers natin na sumasabaybay sa ating mga YouTube channel, no.
Oo.
So update natin ang mga oh.
Marami nga pumunta rito naghahanap eh.
So mga ganito mga guys.
Eh, sabi ko na sold out na.
So pingas yung mga stock ni Boss Anton. So update pa rin natin. Malay nyo mayroon pang mga
Wala na yan. Kadadaan lang ngayon. Kanina.
oh, yung mga items na pa rin ninyo magugustuhan.
Oh.
So magsimula natin ito, Boss Anton. Magkano naman ito mga presyohan dito, Boss Anton?
1,000 lang yan.
Ha?
1,000.
1,000. So mayroon negotiable pa naman to.
Fossil. Oh, Swiss yan, Swiss.
Oh. Fossil to.
Oh, fossil yan.
Oh, yun. So 1,000, may negotiable pala mga presyohan dito mga guys. Mga ganito. Yan, magandang pwesto to. Yan, maganda.
Yan, 2,000 Pierre Cardin.
Oh, 2,000. Anong twist?
Swiss.
Ah, yun, twist. So 2,000, negotiable pa.
Oh.
Lahat ng mga presyohan negotiable pa. So dito. Ito naman.
Kaya 1,000 na lang.
Oh, 1,000 to mga guys, oh. Rolex.
Oh, Rolex.
Oh, yan, Rolex yung mga guys, oh.
Chrono yan, Chrono.
Chrono, Rolex Chrono mga guys. So mga original to mga 1,000. Ah, di ba?
1,000.
Oh, 1,000 na lang din mga guys. So ito mayroon tayong Guess.
Yan, Guess. 1,000 na lang, Guess.
1,000 na lang. Siya, negotiable pa.
Original na Guess.
Oh, original mga guys yan mga guys, ha. So ito naman, bilisan.
Yan, long jeans, 1,500 na lang.
Magkano? 1,500 na lang.
Oh, long jeans.
Ayun, 1,500. So yung original.
Pakita mo yan.
Mga ori to mga guys, ha. Yung mga original to mga guys yan. So alright, so mga guys, so bilisan na update lang tayo dahil may tugtog na naman. Alright, so ito mga boss, magkano naman to boss?
Ah, 700 na lang.
700 lang mga presyuhan nito, mga relo ni ano, Boss Dodong. Ito, mayroon to tayong ano to?
800.
800.
Swiss.
Guys. So ito pambabae boss, magkano naman to?
400 lang.
Magkano?
400.
400. Uy, mura to, pambabae, 800 lang, 400. So mayroon naman tayo rito. Ito.
400 long jeans.
400 din. So pambabae. Ito, mayroon tayong gold plated dito.
1,000 na lang.
1,000 mga ano to.
Oh, Michael Kors.
Michael Kors. Yan, 1,000 Michael Kors mga isa.
Original.
Original oh. Ang bigat nga oh. Ganda oh. Ganda yung ilalim mo isa. Cantonese siya, maganda oh. Ang ganda mga dial na. 1,000 na rin to.
Oh.
Yan, dito mga ito naman boss, magkano?
1,2 na lang. Michael Kors.
1 2. Michael Kors 1 2 na lang din yung mga. So ito may pangbabae rin tayo, magkano to boss?
Ay, 1,000.
1,000. Oh, bilis update na lang tayo mo, pasensya na po. Ito pang galing boss, magkano to?
1,500.
1,500. Oh, itong ano, Seiko drivers.
2,000. 2,000.
Magkano?
2K.
2K. Automatic to.
Negotiable, oh, negotiable pa yan.
Oh, negotiable pa. Ito naman, ito magkano to?
Yan, 500 na lang, guess.
500 na lang ang English. Tapos ito mayroon naman tayo rito. Ito.
800, police.
800. Ah, police.
Oh, original na police.
Oh, mayroon na. Ito.
700.
700.
Giordano.
Yan. So ito naman.
Ito, wala pang battery yan eh.
So walang battery.
Oh, wala pa.
Oh, Invicta. Yung mga unang labas mga Invicta, no?
Oh.
Ito maganda rito, boss. Magkano naman ito, boss?
Swiss yan, 500 lang.
Oh, 500 na lang mga guys, mga ganitong ori. So ito naman.
Yan, 1,500.
1.5, Seiko 5. So 1.5 lang mga guys. So ito boss, 800.
800.
Anong tatak nito boss?
Esprit.
Express, 800 na lang mga guys. So naghanap naman kayo mga ganito mga ori naman ng walang mga bracelet mga guys, mga legit to mga sana na mga model to mga guys. So mga ganito mga walang mga bracelet boss, magkano mga bintahan naman?
1,000 mga vintage.
Oh, walang bracelet, 1,000 automatic to katulad nito mga guys oh.
Oh, Swiss yan.
Walang bracelet, ano, Seiko.
Oh, collection na yan, collection.
Seiko collection, mga collection, mga lumang gamit pero mga ganda. Gumagana pa siya, 1,000.
Yan ang original.
Automatic siya mga original. Ito ganda rin to guys oh. Ang ganda nito.
Oh, pang ano yan. Nagmo-motor.
Nagmumotor. Magkano mga presyo nito, boss? Quartz.
700.
7 ng quartz lang, no?
Oh, quartz.
Eh, ano.
Collection na yan, collection.
Collection. Yung mga lumang mga ano, ang ganda nito. Ayan. Yan. Mga antiko na to, boss, ah.
Oo.
Yung mayroon pa tayo dito, oh. Katulad nito.
Swiss.
Quiz. Magkano na? 1,000 rin.
1,000.
Oh, yun, oh. Ito, makita mo. So, makita mo ng mga ganitong mga ori, oh. Mga legit ng mga relo.
Mga vintage.
Citizen. Yung collection ng mga lumang mga relo. Dito lang sa Carmen Plana kay Boss Anton, mga guys. So, ito mga ganito mo, boss, mga ganito.
Ang 2,000.
2,000. Ito.
700.
700 ito, boss.
500.
Oh, DSF 500. Oh, dito lang kay Boss Anton sa Carmen Plana.
Wala, shout out.
Oh, shout out sa.
Naubos na yung ano natin eh.
Oh, yan, mga kahit papaano na-update natin para makita mo mga relo ni Boss Anton dito, mga guys. Okay, salamat, salamat, boss.